Sa video na to, ipaliwanag ko sa inyo kung bakit nakakatuwa para sa mga R O T C graduates ang bagong programa ng Philippine Army, ang P O T C or Probationary Officers Training Course, na kung saan ay may tinatawag na direct commission. Ang ibig sabihin, hindi na kailangan na mag-undergo ng another one-year O C C para ikaw ay makomisyon sa regular force ng Armed Forces of the Philippines. Sa nagdaang mga panahon, nakikita natin na sa Armed Forces of the Philippines ay may dalawang klaseng officers. Ang isa, yung tinatawag nilang reserve officers, yun yung product ng R O T C. Sila ay ipinasok sa regular force sa pamamagitan ng, uh, Call to Active Duty two three three four. At kung sila ay makaabot ng at least ten years, ay maging regular na rin sila sa Armed Forces of the Philippines. Samantala, mayroong dalawang sources of commission ang Armed Forces of the Philippines para sa regular force. Iyon ay ang Philippine Military Academy, which is a four-year course, at ang pangalawa ay ang Philippine Army Officer Candidate School na isang one-year course. Sa iba't ibang branches of service ay meron ding kaparehas na mga Officer Candidate School sa Navy at sa Philippine Air Force. Ngayon, paano ipapatupad yung bagong P O T C? Ano ba ang brief history nito kung bakit, uh, ano ang naging uh, mga problema na kung saan ay sinusolusyonan natin sa kasalukuyan? Alam niyo, ang P O T C, iyan yung kukunin na kurso para sa lahat ng mga nakatapos ng Advanced R O T C. Kumbaga from M S eleven twelve o yung Basic R O T C, tatawid ka ngayon doon sa Advanced R O T C for your officers training. And then, para sa commission, ay kailangan mong tapusin ang Probationary Officers Training Course. Ang primary purpose actually ng P O T C ay ang mag-provide ng officers para sa reserve component ng Armed Forces of the Philippines. When we talk about the A F P, may konsepto na total force concept. Ito ay makapakikita natin sa National Defense Act, panahon pa ni Quezon, nineteen thirty-five, na kung saan ay ang Armed Forces of the Philippines ay binubuo ng regular force at ang malaking component nito ay ang tinatawag na reserve force. Uh, noong nineteen thirty-six, itinayo ang Reserve Officers Service School. Yan yung kasalukuyan na O C S. Kung titingnan natin sa kasaysayan, na-rename siya into the School for Reserve Commission. And later on, in nineteen seventy-six, naging A F P Officer Candidate School. Sometime in nineteen ninety-nine, two thousand ay naging Philippine Army Officer Candidate School, Philippine Navy Officer Candidate School, at Philippine Air Force Candidate School, Officer Candidate School. Ngayon, uh, dito sa bagong konsepto ay nakabase ito doon sa mga naging issues and concerns. So sabihin natin, problems with our R O T C program. Ang brief background niyan, yung R O T C ay talagang malaking dagok na inabot nito pagkatapos na uh, nagkaroon ng hazing incident sa U S T uh, sa taong uh, two thousand or two thousand one. Yung si uh, Cadet Chua ay namatay dahil sa hazing tradition. Uh, marami kaagad uh, nanawagan na i-abolish ang mandatory R O T C at ang nangunguna dito, kung titingnan nyo, ay ang mga members ng C P P, N P A, N D F. At dahil doon, nako, uh, voluntary na lamang ang uh, yung R O T C. Kung mag-take ng R O T C, kumunti na lang, no? At uh, karamihan dito ay uh, sa mga government-run schools o yung mga state colleges and universities. So malaking impact nito doon sa ability natin to provide officers para sa regular force, Armed Forces of the Philippines, and also sa reserve force o sa reserve component ng A F P. At katunayan, nalulugi patuloy yung mga nag-R O T C kaysa yung mga college graduates na hindi naman dumaan, direct sila sa regular force sa pamamagitan ng O C S. No? Yun yung naging isa sa ikinalulungkot ng mga R O T C graduate. Pa- bakit parang second class citizen patuloy sila? Uh, samantala, mayroong tinatawag na D N D Cir- Circular number five na kung saan ay may tinatawag na uh, direct commission. Pagkatapos mo ng R O T C program na ang, ang dulo ay ang P O T C, dapat pwede ka nang i-commission sa regular force, Armed Forces of the Philippines, kung maipasama yung lahat ng basic requirements. Uh, dahil doon sa maraming problema, kagaya ng mga hazing traditions, naging, uh, naging optional ang, ang R O T C. Ngayon, hindi natutukan ito dahil maraming gera inabot ang Armed Forces of the Philippines. Konti lang yung mga ma-provide na mga regular force personnel o active duty personnel na andyan sa mga R O T C O, ay yung nasa mga eskwelahan um, na pinang, pinamumunuan na o ina-administer ng Community Defense Center ng ARESCOM.
Ang naging impact nun ay bumaba ang quality ng mga R O T C graduates in the sense na hindi sila natuturuan mabuti, sabayan pa ng mga barbaric traditions, puro panghihis, puro pananakit. Yun ang naging approach. And minsan itong mga tradisyon na ito ay within the cadet officers lamang. Hindi naman siya sanctioned ng Philippine Army, hindi siya naaayon o naaangkop sa policy. Kaya minabuti namin, nag, uh, nagkaroon kami ng mga pag-uusap. Isa ako sa strong advocate nito. I, I do not monopolize the ideas na maisulong yung reform sa R O T C program sa pamamagitan ng pagtanggal ng lahat ng mga barbaric traditions and magawa ng paraan paano ma-improve yung training instructions na ang sinusundan, ang tinitingnan ay yung doctrine manuals, hindi yung imbi-imbento ng kung sinong si Poncio Pilato. Kaya puno ito ng mga kabalbalan, hindi naayon sa doktrina, mga illegal o labag, lalo na sa anti-hazing law. So ang effort namin ay paano mapataas yung standard. Wala dapat distinction ang regular force component ng mga officers and enlisted personnel dito sa reserve force component. When we talk about the armed forces of the Philippines as a whole, ay parehas ang treatment mo on the way you train. One standard. At pag sinabi natin standard, we are talking about policies and doctrines na basis doon sa inyong training instructions. Kung imbe-imbento, gawa-gawa lang, puro tradisyon na lang, walang doctrine, doon tayo nagkandalitse-litse at ang resulta niyan, hawsyaw, ah, yung uh, produkto, uh, kulang sila sa kaalaman at ngayon, ituturing pa silang second-class citizen sa ibang bansa. They don't care kung ikaw ay galing sa U S O C S, U S R O T C, uh, sa United States Military Academy. Kung ikaw ay makomisyon, regardless of your source of commission, as long as you perform better than the others. Hindi titingnan ang saan ka nanggaling. Bonus na lang yon para sa mga West Pointers at uh, dito sa Pilipinas, sa mga graduates sa P M A, dahil na-avail nila yung college education and also a four-year uh, training, no, na kumbaga galing din sa taxes ng taong bayan. Kung hindi ka mag-perform despite yung sa kalamangan mo sa training na yon at saka libre na college education, ikasalanan mo yun. Dahil wala naman nakalagay sa policy na kahit ikaw ay poor performer, as long as you are a graduate of United States Military Academy o Philippine Military Academy, may entitlement ka na dapat ikaw ay i-promote, ipwesto. Hindi ganun yon. Pinapagana na ngayon ang tinatawag na merit system or meritocracy. Katunayan, nasimulan na ng Philippine Army ang tinatawag na attrition program dahil supposedly ang structure ng, uh, ng ating officers ganito. Ilan lang yung general sa top. Yung four-star general, isa lang. So ilan lang din yung colonel, ilan lang yung lieutenant colonel, major, captain. So along the way, meron talaga tayong tinatawag na attrition. Tatanggalin yung iba, yung hindi mag-perform ng mabuti, lalo na yung mga may mga kaso. At may mga nasampulan na dyan. Uh, graduate man ng O P C, O C S, o O P C yung R O T C natin, yung O C S, at ng Philippine Military Academy, tanggal o na-attrite because they have not performed as expected. So yun yung tinatawag na strategic direction ng Armed Forces of the Philippines to professionalize the organization. And sa kasalukuyan na effort, ang P O T C ay gaganapin na ngayon uh, under the supervision of the Training Command of the Philippine Army dahil meron tayong tinatawag na One Training Factory Concept. Nasimula na ito sa enlistment na kung saan ang lahat ng mga sundalo na ma-enlist o magpa-enlist ay i-train ng isang institusyon lamang, at iyon ay ang Soldier Candidate School under the Initial Military Training Group ng Training Command of the Philippine Army. Ganon din sa mga officers. Kung noon ang P O T C ay doon lamang sa RESCOM, ngayon ang P O T C program ay i-supervise, i-administer ng Philippine Army Officer Candidate School, again, under sa Initial Military Training Group ng Training Command of the Philippine Army. Ang ibig sabihin, kung ano ang standard na pinapatupad sa training ng O C C o Officer Candidate Course, ay ganun din na standard at yung support system na gagamitin para sa P O T C. And masatisfy ang both requirement para sa regular force at reserve force dahil mayroong quota ng mga R O T C na mapunta sa regular force, meron ding quota mapunta sa reserve force. At yung tinatawag na integration training, instead na bawat Sabado pupunta ka, mag-mastering, mag, uh, may mga lectures, ang konsepto ng integration training ay ipasok papunta sa regular force under sa C A D two three three four o Call to Active Duty two three three four. So meron niyang Republic Act two three three four, nakikita natin yan, basahin ninyo na kung saan ay pwedeng ipasok ang mga reservist officers sa Armed Forces of the Phil-, Philippines Regular Force. Three years, three years, pwedeng ma-renew. No? Ah, meron ding tinatawag na Call to Active Duty for Training Tour na kung saan ay two years, pwedeng mag-serve ang mga reservist officers papunta sa regular force. And kung ako yung masunod, I will also pass, uh, a law, I propose a law, amendment sa batas, sa Republic Act seven zero seven seven, nang sa gayon ay yung mga enlisted personnel ay pwede rin ipasok through a three-year, uh, active duty tour para ma-expose din sila ano ang galawan, uh, sa loob ng regular force. That is the best way in integrating them. Para kung panahon ng gera, parehas ang galawan. Alam mo na ang military culture, alam mo na ang structure, alam mo na yung doctrines, paano i-practice yun sa actual na service sa regular force. So ito yung bagong P O T C program. Alam ko, lubos na ikatutuwa ito ng, ah, mga R O T C graduates, no? Hayaan ninyo, tuloy-tuloy rin ang am-, aming effort. Ako mismo ay nag-advocate for the reforms, maging dyan sa M S eleven, M S twelve, ah, sa Advanced R O T C. At ngayon, shortcut tayo, ayusin na namin ang, ah, Probationary Officers Training Course, which is the culmination of the R O T C program. Hayaan ninyo, sisiguraduhin ko bilang komandant at yung mga kasama ko sa buong Team O C S, Team TRACOM, na ang pagpatupad sa programa ay naayon sa batas, yung tinatawag na Republic Act eleven zero five three, Anti-Hazing Law. Tatanggalin namin lahat ng mga hazing practices na nakikita ninyo noong araw. Pangalawa, dapat naayon ito lahat sa military doctrines. Kung ano yung nakasulat sa doctrines on how we conduct operations, that is also how we conduct training. Hindi pwedeng imbento lang si ganito dahil graduate siya sa Navy SEALs ba? Kay Hell Week ipapasok. Graduate siya sa Commando, uh, British Commando, o napanood lang niya sa YouTube, kaya i-implement niya yung, uh, yung tinatawag na S E R E, Escape and Evasion, just to take advantage nang sa gayon na kay makapang-haze na naman ng mga kadete <laughs> during training. So lahat na yon ay inaayos namin, pinaplansya namin. Hindi pa siya perfect, pero alam namin ay, uh, kayang-kaya naming simulan. At nakikita ninyo yung, uh, aming mga training methodologies, yung mga reforms na sinimula namin sa Philippine Army Officer Candidate School, ngayon ay ini-extend na natin papunta sa regular force. Para sa inyo, pabor ba kayo uh, sa mga nasimula natin ng mga training reforms? Okay ba sa inyo na mayroong direct commission out of P O T C? Ilagay niyo sa comment section and welcome ang mga brilliant ideas para sa amin. Maraming salamat!